Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Music O P M Songs. Uh, title, Ridon, tuloy ang hearing sa November thirteen. Hindi natinag si Representative Terry Ridon sa sunod-sunod na troll attacks. Binabatikos siya ngayon. Uh, pinagtatawanan, maraming galit. Uh, inilalaban siya sa mga ipis, sa mga kuto, sa mga <laughs> daga, sa mga tae. At talo na, talunang talunan siya. <laughs> Maraming galit o hindi naniniwala sa kanya ang mga netizens sa napapansin ko mga post sa social media. So ito yung tinatawag niyang troll attacks. Sunod-sunod na troll attacks na ibinabato sa kanya at sa isinasagawang investigasyon. Ayon sa kanya, walang makakapigil sa nakatakdang pagdinig. November seventeen yung investigasyon niya sa Dolomite Beach. Wala akong pakialam kung ano man yung troll attacks. Tuloy ang hearing sa November seventeen. So kabahan na kayo kung yan yung dahilan kung bakit merong ongoing troll attacks laban sa investigasyong ito. Ayan kanyang pahayag. Mariing pahayag ito ni Ridon matapos lumutang ang mga ulat na may mga ilang grupo umanong nagkakampanya online upang siraan ang investigasyon. Giit niya, hindi siya matitinag at mananatiling bukas ang proseso para sa katotohanan. Wow! <laughs> Sige, imbestigan nyo. Wala mang problema yung karapatan nyo yan. Kaya lang, problema lang dahil pera ng taong bayan ang ginagamit nyo dyan. Ano bang in aid of legislation? Anong batas na iano nyo dyan? Uh, baka matulad na naman yan sa Quadcom, Tricom noong nineteenth Congress na wala namang nangyari. Ang laking gastos ng taong bayan sa mga investigasyon na yan. Anong mga batas na naipasa? Anong mga batas na na-amend? Wala akong alam. Ang nakikita ko lang, paninira sa mga Duterte. O, sige, ituloy nyo ang paninira sa mga Duterte at tignan natin kung anong mangyayari. <laughs> Kaya pabayaan na lang natin sila na mag-imbestiga sa Dolomite Beach na yan. I still believe mas maraming tao na nakakaramdam ng magandang epekto yung Dolomite Beach na yan kaysa yung paninira. Kasi nga, ang dumi-dumi ng Manila Bay noon eh. Ngayon, meron ng pasyalan ng taong bayan.
So, anong gusto nila? Basura ulit? Basta you can never put a good man down. Uh, ito, sinasabi niya na troll attacks. I don't believe so na may troll ang mga Duterte. To me, naniniwala ko na pure organic ang mga taga-suporta ng Duterte. Example, sina Kipichu, sina Teo Moreno, sina Sass Sasot, sila yung nagpo-post uh, laban kay Terry Ridon. Ah, ang isang pinupunteriya ngayon, pinapakita lang nila yung kanyang parang Harvard na schooling. Uh, para bang uh, pinagmamayabang daw na <laughs> Harvard graduate siya. Uh, yung pala, hindi naman. Oh, ito, post ni uh, nagsimula ito, post ni Sass Sasot. Binuking niya na non, uh, non, non-degree pala yung inatinan ni Ridon doon sa Harvard. Kasi nung una, nang pakita niya na graduate siya ng Harvard, oy, matino. Kasi hindi ka naman makapasok sa Harvard pag hindi ka mag-undergo ng entrance exam, ikwan yung I Q mo, abri mo. The fact na nakapag-aral siya, matindi. Ay, hindi pala. <laughs> Ngayon ko lang nalaman, basta magbayad ka lang. Basta maka-English ka lang, makasalita ka, makasulat ng English, magbayad ka, okay na yun. Ah, wala. Wala kang dapat ipagmalaki doon. Tapos ang mahal ng bayad, ninety thousand U S dollars. Yan ang ibinayad ni Ridon sa kanyang pag-aaral sa Harvard na parang uh, business, ano lang. Oh, basahin natin ha. <coughs> Kipichu. Good morning, Terry Ridon. Oh, ito. Kipichu. Uh, troll ba ito? Actual ito. Di ko sinasabing bobo ka, pero medyo intellectually dis- dishonest ka. First of all, Harvard Business School G M P is not an M B A, yung Masters of Business Administration. G M P means General Management Program. Ito yung parang kurso ni Ridon sa Harvard, G M P, General Management Program. Hindi siya Masters. G M P means General Management Program, which is a non-degree program for continuing professionals. Anyone can pay for this paid executive non-degree training product. Number one, it's not a Harvard University degree program. It's a Harvard Business School executive education course. You don't have a diploma from Harvard. Oh, klaro ha? Parang ang uh, B B M na nung una, inatake, walang uh, <laughs> degree dahil ano yun, three-year Tatlong taon lang pala. Eh, nung una, hindi tayo maniwala. Yung pala, college dropout pa lang presidente natin. Uh, ito, kay Gadon, wala ring diploma. You don't have a diploma. You have a certificate saying you attended a paid executive program for a few weeks. It's not selective, meaning you don't take an entrance exam. Your transcript, transcript of records is not reviewed to see if you meet their bobo ba o hindi requirements. And there is no competitive process that real Harvard students go through. Blended na nga yung module dyan eh. You can even choose to do fully online course training. You don't even get to claim that you are a graduate because Harvard just calls you kind participant. <laughs> Ni hindi mo kailangan maging graduate ng college para pwede ka magbayad at makapasok. It's not a merit base. It's a business training product where if you are able to pay ninety thousand U S dollars, you can apply. Yaman mo naman. Ah, yun. So, nawala na yung paghanga ko sa kanya na Harvard graduate siya. Hindi pala. Nagbayad lang kahit sino pwede. Kahit ako, basta meron akong pera. Basta maka-English. Ah, yun. Ang pinagmamayabang ng isang Congressman Terry Ridon na mag-iimbestiga sa Dolomite Beach ng ating Tatay Digong. Basta ngayon, marami ang tumatawa, pinagtatawanan siya, kinasusuklaman siya sa investigasyon na ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na niyang matagaan og yero. Si kuya mag-atop na siya.
Sa nahuman na. So nahuman na gyud og atop ang yero. So nindot na kaayo. So nahuman na gyud og atop ang yero nga balay ni Lola.
Nga naka-atop na gyud og sin ang akong mama. Ug salamat sponsor og sin. Daghan kayong salamat kay nakaatop na gyud.
Oh, so nahuman na ang balay ni Lola.
So nahuman na gyud ang balay sa akong mama gyud.
Oo ko. Oo. So si Uncle ang nag-atop sa balay. So so na kay anak kol.
Naa, isa.
Ah, so si Uncle naay anak nga isa.
Aya pa gyud nakaatop gyud og yero gyud.
So dakong pasalamat ni Uncle nga napulihan na ang yero nga mga kuan daot ka balay ni Lola og siya ang nitabang sa iyang mama. So iya ka iya ni sa iyang mama nga balay, so siya ang nagtabang kay si Lola wala naman siya bana, ang mga anak na lang ang nabilin.